Hello mga mamshi and dadshi! So, another vlog na naman tayo. Galing akong SNR pero hindi ko na kayo sinama doon kasi namili lang naman ako ng karne. Wala naman ako masyadong ginawa doon. So, kumuha akong beef giniling, tapos pang beef broccoli, lechon kawali, and maraming manok. Dito na ako sa bahay naghapunan. May tira pang corned beef kaninang umaga. Tapos ayan, bumili kami ng pizza. Kumain si Daddy Ariel ng pizza doon sa SNR. Ako, dito ko pa lang siya kakainin sa bahay. At nagtimpla ako ng milk tea. Favorite na favorite ko ang corned beef, lalo na kapag may patatas. <laughs> Kaya kahit kanina pa siyang umaga, ininit ko na lang siya at talagang umuwi ako ng bahay para yan ang aking makain. At isi-share ko sa inyo itong nabili ko sa SNR Singapore. Ayan po yung tinimpla ko na parang milk tea. Ang sarap niya guys, legit. Para ka nag-milk tea na medyo less yung sugar tapos matapang yung tsaa niya. Ganon, ang sarap-sarap niya guys. Kaya pag nag-crave ako sa milk tea, yan, instant na lang titimplahin ko lang siya. Ang pinagkaibahan niya lang, wala lang siyang boba pearl. After kong kumain ito, nag-asikaso na ako, hiniwalay ko na yung mga karne by pack kasi pag isang buo yan, tapos nilabas mo siya, nag-ano na siya, nag-freeze na, nag-yellow na, tapos ibabalik mo, hindi mo siya gagamitin agad. Nako, mag-iiba na ang lasa niyan. Tapos sa mga susunod, pag ganun lagi ang gagawin mo, mapapanis yung karne. So ayan, naisip ko lutuin yung beef broccoli or stir fry na may Baguio beans or kung ano-ano pa. Para kada magluluto ako, huhugot na lang ako ng isang plastic para pang sahog-sahog sa gulay. Hindi kami masyadong mahilig dito sa karne sa bahay, pero nag-i-stock din ako. Syempre, magsasawa din naman yung mga kasama ko dito kung laging fish and chicken. And madalas ngayon sa SNR ko bumibili ng mga karne kasi para sa akin, ang ano niya, ang ganda niya. Tingnan niyo, fresh na fresh, madugo pa siya. Alam niyo yun. Kaya kahit medyo mahal siya ng konti, 50 pesos, 60, 80, okay na din kasi kami-kami lang naman ang kumakain. Tapos ayan, kumuha akong giniling na beef guys, gagawa ako ng burger. Ayan, itatry kong gumawa. Nang napagod na ako sa lahat ng gawain dito, ang Disney Princess, charot. Ayan, mag-ice cream naman tayo. Yung Big Scoop yung brand guys. Kung mahilig kayo sa avocado, season ng avocado ngayon, ang sarap-sarap niya guys. Hindi siya matamis ha. Sakto lang yung pagkatamis niya. So tingnan nyo, oh, 3 a.m. na guys. So nanonood din ako ng Netflix, yung Road Trip, tapos itong Taiso na magna yan. Grabe, tingnan nyo. May 15 minutes na na naiwan ko sa mesa yan. Tingnan nyo, hindi halos natunaw yung ice cream. So ilalagay ko na lang yung link. So ito, nagluto ako ng pork steak para bukas ng tanghali may ulam yung aking mag-aama. So minarinate ko lang siya sa konting toyo, oyster sauce, and paminta. Tapos ifa-fry ko lang siya ng very very light sa low heat. Ayan nga, dahil busy ako manood, medyo nasunog na siya ng konti. No, kamuntikan pa siya masunog ng todo. And yung next batch, prinito ko na din siya.
Pagkatapos ko magisa yung sibuyas, sinunod ko na lutuin yung sauce natin. So, naglagay lang ako ng toyo, gisa-gisa ng konti, ilagay natin yung tubig. So, nasa sa inyo na yan guys kung gaano kasarsa. And sinunod ko na yung oyster sauce. Konting-konti lang naman, dagdag pampalasa. Wala akong kalamansi, so lemon na lang yung ginamit ko. Kahit ano naman doon, pwedeng-pwede. And naglagay din ako ng paminta. Kung gusto nyo yung lagayan na yon, ilalagay ko na lang yung link. And sinunod ko yung sugar, halu-haluin lang natin yan. At ibabalik ko na dyan yung pork na ginamit. Ay, prinito ko <laughs> ginamit tuloy, no? So, pwede din beef kung anong gusto nyong karne. Ganon lang kadali, mga mi. So, habang hinihintay ko siyang maluto at lumambot, eto, naghuhugas na ako ng mga pinagkalatan ko para bukas ng umaga, wala nang masyadong hugasin si Daddy Ariel nyo. And the next day, dumating na tong mga stock na order ko. Ayan guys, baka interesado kayo, mga collagen and gluta na naka-powder juice na siya. So, meron tayong mixed berry, iced tea, coffee, and chocolate. Maraming umu-order niyan kay Mommy Yuki. So, eto, dumating na yung mga gulay from Balintawak kasi medyo mura doon. Ang laki talaga ng mura. So, ayan, nakikita nyo na kung ano yung mga nilalabas ko. May mangga, siniguelas, kalamansi, sayote, pipino, repolyo, wansoy kanina, siling green, carrots, tapos meron din tayong bell pepper and bawang. Kumuha din ako ng mais. Ayan, kasi gusto ko magbulalo, na-miss ko na siya. And Indian mango, tapos pakwan na paoblong at patatas. Tapos niyan, inayos ko na yung mangga para makita nila daddy at nung dalawang bunso ko kasi mahilig sila dyan. Pagdating ng hapon, eto, nag-ship muna kami ni daddy sa LBC at maraming umu-order sa akin ng mga mamshi niya kasi ang ganda niya sa skin, sa hair, sa nails. Tapos ang sarap pa ng tulog mo bukod sa skin benefits niya na nakaka-glow, nakakaputi. Ayan, ang ganda ng tulog mo, ang himbing. Hindi ako mapapahiya sa inyo sa item na yan. 280 lang per pack. So, paano? Bye mga mom!